Buhatin na nila. Kilo namin. Yan. Bigat.
Oh, ang bigat nito.
Yan, oh. Eh, actual namin talagang pagkilo. Yun.
Dito sa may siminturan.
Bigat talaga. O sige na, angatin nyo na. Uy.
Doon lang siguro ay.
Hirap sila sa pag-angat. Sige.
Sige.
Baliktarin nyo. Yon. Okay.
Pwede na.
Yan. Hugasan muna namin.
Ano, para mabukan karo malis maglasa, hindi magdanlag ang garam.
Madulas kasi ang katawan. Yan, karanso. May nagdala sa akin. Napakalaking ano to. Lapu-lapo. Na ano. Na kulay black. Tawag dito is grouper. Yan oh, laki. Mga ilang kilo kinilo nyo?
85.
85 kilos. Yan. Ang laki nito, sobra. Yan ang nakahuli oh. Yung dalawa na to. Anong panghuli nyo?
Labay.
Ha? Kawil daw, kawil lang to. Yan oh. Sobrang laki oh. Eh, kinarga pa namin sa ano, sa chariot para lang madala rito. Kahirap hulihin. Matigas talaga ano to pag gila nyo.
Tigas.
Mano, ano pagangat ninyo?
Hinila lang sa bangka. Sa bangka.
Ah, pinahila na lang. Hindi nyo naikarga. Ah, pinahila na lang nila daw hanggang playa kasi hindi makarga. Maliliit lang kasi ang bangka rito ng pang ano, pang kawano nila gamit sa pangkawil. Ayan, sige. Ayan, eh, ano na namin. Dali na namin sa loob. O sige. Yan, black grouper.
Doon ka ba yung marawin?
Oo. Sobrang laki nito.
Ibalik yan para makilo natin.
Buhatin na nila. Kilo namin. Yan. Bigat.
Oh, ang bigat nito.
Yan oh. Eh, actual namin talagang pagkilo. Yun.
Dito sa may siminturan.
Bigat talaga. Ha? Dito siguro. Dito, dito, dito. Malaki-laki rito ang ano eh. Tanggalin mo muna yan. O, dyan muna. Tapos ilagay natin yung kiluan. Diyan, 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 diyan. Okay.
Oh, bisa magpingas ang pan.
Oh.
Atras, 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 atras.
Atras muna. Sobrang ano, sariwa pa oh, kulay pula pang asang. Yan. Kulay pula pang asang. Ano, tignan nyo.
Oh. Yan. Ilagay na namin sa timbangan.
Sayad. Ah, sayad.
Hindi, hindi magsayad yan.
Sige. Diyan, tungtong dyan, tungtong, tungtong sa may bangko. Tungtong dyan, nandyan.
Parang may
Ako na lang akong bulyawan, ha.
Sa kabila, sa kabila.
Sige pa, sige pa, pababaw pa, pababaw pa.
Yun.
Bulyaw.
Sayad talaga.
Unos.
Unos. Tanggalin yung kawayan. O, harap dito yung kiluan. Para makita natin kung ilang kilo. Oh. Ilang kilo? 80, 1, 2, 82, 82.5.
82. 82.5.
Yan o. 80, 81, 82,
82.5. 82.5. Gani, ara kabot sa 83.
Oh, 82.5. Yan.
Nalaran, balik ra man na. Kuan.
Yan. Oh, yan. 82.5 kilos ang black grouper. Okay. Tanggalin na namin at saka i-ano na namin, chop. Yan, thank you, mga karancho. Yan ang malaking nahuli na black grouper dito sa island of Sibay. Thank you for watching, mga karancho.